Hello, hello mga kasensei! Mahilig ba kayo sa mga bulaklak? So, panahon na ng pamumulaklak nitong aking mga summer, uh, flowers. Kaya, ayan. Meron tayong iba't ibang uh, kulay nitong uh, bulaklak na ito. Pamilyar ba kayo sa bulaklak na ito? So, dalawang variety yung meron ako dito. Isang cone shape at saka isang ball shape. Ayan. So, nakolekta ko yung lahat ng kulay na merong tinda dito. Kailangan lang ay magaling mag-alaga nitong uh, halaman na ito na kung tawagin ay hortensia. Yun namang cone shape ay kung tawagin ay paniculata. Ayan. Hindi pa nag-bloom yung ibang kulay. So, yung mint ay nag-bloom na. Yung white, hindi pa lahat. Diba ang ganda ng kulay? Pagka sobrang lago nito, ay nako, napakaganda at ang daming bees dito. Pagkalipas nitong mga bulaklak na ito ay ititrim ko na ito dahil uh, winter hard naman itong um, halaman na ito. So, balik-balik nga lang uh, kada taon. Kaya lang, napansin ko na lumiliit yung bulaklak. Dati kasi, nung bagong bili ko lang to, ang laki ng bulaklak. So, nung um, lumaon ay uh, lumiliit na yung bulaklak. Ayan. Pero ito ay uh, malaki yung bulaklak. Ayan, papalipas na kasi itong bulaklak na ito eh. Hindi na nagkasya sa camera. Ayan. Pero ang laki nito. Mga kasing laki ng ulo ng baby. Ayan. Ang laki ng bulaklak. Ayan. Mas malaki yung bulaklak kapag ka tinrim ito tapos may uh, magiging um, bagong sibol. So kapag ka namulaklak ay uh, medyo malaki. Pero kapag ka naman hindi tinrim, uh, after ng bulaklak ay maliliit yung magiging bulaklak niyan. Ayan, palipas na ito eh. Ito yung pinakamatanda ko na hortensia. Hinukay ko pa ito sa aking in-laws. <laughs> Kasi ang laki kasi nung bulaklak. Ayan. Meron naman yung hindi kalakihan. Ayan, palipas na ito. Pero yung iba naman ay hindi pa fully bloomed. Ayan. Sino ang mga mahilig sa bulaklak? And then, meron tayo dito tinatawag na balloon plant or Platycodon. Bakit ito tinawag na balloon plant? Kasi, di ba, ipapakita ko sa inyo, kapag ka hindi pa namumukadkad, ay parang balloon. Ayan. So, malapit na itong mag-explode. At pag nag-explode na, magiging ganyan na. Ayan. So, eto, mas maliit. Ayan. Tikom na tikom pa yung uh, bulaklak. Ayan. Tapos, nagkakaroon na ng slit. And then, eventually, ay mamumukadkad. Laki ng bee, ano? Ayan. So, dalawang kulay ang meron ako dito. Uh, maganda rin itong halaman na to dahil every year ay pabalik-balik lang. Ayan. Bali, tatlo yung kulay nito eh. Ah, wala ako nung kulay pink. Ah, ayan, ayan. Meron pala ako noong kulay pink. So, ayan yung kulay pink. Light pink, purple, at saka white. Ayan. So, tatlong kulay itong um, Platycodon or balloon plant. Ayan lang ang aking mga bulaklak dito sa aking garden. At, papakita ko pala sa inyo, papalipas na nga lang. Ayan, mga lumipas na. Pero ayan, sino ang nakakakilala dito sa halaman na ito? Napakamahal ng isang piraso nito. Kasi imported. Ayan. Lilium kung tawagin dito. Or stargazer. Ito yung tinatawag ng stargazer. Ayan. Napakahalimuyak dito sa, sa area na ito kung saan merong mga lilium. Ito pa yung mga hindi pa namumukadkad na lilium. Ayan. So, kulay uh, pink ito. At uh, hindi nyo na nakita yung kulay red, ano? So, ito naman yung kulay white. Pero ito yung pangkaraniwan na nakikita ninyo sa Pilipinas. Itong kulay na ito na kung tawagin nyo nga ay stargazer. So, isang klase ito ng, or isang kulay ng lilium. So, ito pa yung isang kulay ng lilium. Kaya yan kapag ka yung iba't ibang kulay pinagsama-sama sa isang flower arrangement, aba, napakaganda. At sosyal na sosyal dahil mahal itong bulaklak na ito. Ayan, meron pa dun sa kabila eh. Ayan.
Kaya lang favorite itong atakihin ng mga insects. So, sa mga mahihilig maghalaman, ito ang mga pwedeng uh, inyong ma-grow na mga halaman kung nandito kayo sa uh, Europe. Ayan.